Diyos ko. Pare. Ito na ang part 2, kung saan magtatagal ako ng isang linggo na puro dumpster diving lang ang gagawin ko. At tatlong bagay lang ang pinapayagan ko sa sarili ko para simulan ito. Ibig sabihin, wala akong pagkain, wala akong tubig, at wala akong matutuluyan. Para lang patunayan na kaya mong gawin ang kahit ano, kahit magsimula ka sa wala talaga. Grabe ang laki nito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Parang may apat pa nito. Habang nagda-dumpster diving, nahanap ko ang pinakawalang kwentang bagay, ang Cricut Explore 3. Ginagamit din ito sa pagputol ng vinyl at paggawa ng sticker. At patok ito ngayon. Nahanap ko silang bago pa sa kahon at may iba pa akong kukunin. Malaki ito. Binubuksan na namin ang U-Haul para ilagay lahat dito. Wild talaga, di ako makapaniwala. Isa na yan, dalawa na yan. Ito hindi pa nabubuksan. Hindi ko nga alam kung anong building ang nasa likod namin ngayon. Nasa likod kami ng Michael's, isang craft store, maraming gamit pang craft doon. Sandali lang, aakyat muna ako sa U-Haul, ang lupit nito. Hindi ko alam kung magkano talaga ang presyo ng mga ito, pero alam kong mahal sila. Magdadrive muna ako saglit, ipaparada ko ito, tapos tsaka natin titingnan lahat ng ito. Kita-kits tayo mamaya pag nakaparada na tayo. Ang pangit nito. Sobrang pangit nito. So ito ang laman ng ilan sa mga kahon, ang ganda ng itsura ng makina, at oo, umaabot ng 200 piso ang presyo nito. Napapaisip talaga ako kung bakit. Bakit nga ba tinapon ang mga ito? Bakit? Yun ay dahil ang mga ito ay hindi 200 piso. Ito ang mga display para sa mga tindahan. Bawat isa sa kahon na ito, lahat ito ay display lang, di ako magsisinungaling, malamang nagkaroon kami ng parang halos $1,000 dito, pero display lang talaga lahat ng makina, wala ni isa sa kanila ang may kahit anong wire, talagang ano lang. Nandito silang lahat sa lugar na to. Alam mo, hindi naman talaga nasayang ang araw na to, may oras pa tayo. Sinusubukan ko lang maghanda para sa gabi. Yun talaga ang pinaka-focus ko, maghanda para sa gabi. Itatapon ko na lang lahat ng kahon na to kasi hindi naman natin mabebenta yung mga display. Sino ba ang gustong bumili ng display ng Cricut? Kasi ako, ayoko. Kita-kits na lang tayo kung saan man tayo mapadpad at voila. Nandito na tayo sa susunod na basurahan. Hindi pa rin ako makapaniwala na nangyari yon. Parang naguguluhan pa rin ako sa tingin ko. Grabe, ano yon? Parang Ulta Beauty Products ba?
At laging may karton na isa. Lalakad tayo papunta dito sa isa. Kaya itong isa ay nasa likod mismo ng PetSmart na maganda. Baka may maganda dito. Ano to? Gummy bears. Hangin lang. Sandali lang. Mga air filter? Isang kahon ba talaga yan? Teka lang, teka lang, teka lang. Oo, medyo gamit na nga sila. Sasabihin ko na lang na puro karton yan. Bakit parang puro karton nga? Sinasabi nitong isa na karton lang. Oo, karton nga yan. Alam mo, papasok na ako dito. Gustong gusto ko nang malaman kung ano ang laman ng mga itim na bag na yon. Basura lang ba talaga to? 10 sentimo yan. Ay teka, nasa likod tayo ng Five Below. Oo, dun tayo sa likod ngayon. Sa totoo lang, mukhang wala naman masyado dito. Sige, yun lang ata meron sa loob. At least may lata tayong nakuha. Sana swertehin tayo at may magagandang gamit dito. Punong-puno talaga ang dami. Basura siguro to ng PetSmart. Malaki ang batong iyon para sa butiki. Nakuha rin natin ang pagkain ng pusa at lalagyan ng cricket. Akala ko mas astig ang makikita natin dito. Pero mukhang puro karton lang talaga ngayon. Akala ko talaga yung mga kahon na iyon, yun na yung hotel natin. Yun na yung tutuluyan natin sa loob ng 2 araw. Walang tigil ang grind, baby. Pakinggan mo ako. Mananatili akong positibo at taas noo. Hindi lang lata ang mahahanap, may mga astig at magagandang bagay din. Kaya natin to. Kaya natin to. Mahirap palang maging positibo, lalo na kung sa isang oras, puro tunay na basura ang nakikita ko. Maiisip mo ba yon? Pare, tingnan mo lahat ng mga kahon ng sapatos na to. Ang sabihing natalo si Jordan ay kulang pa. At pagkatapos ng matagal na paghahanap, nagsimula na akong mawalan ng pag-asa. Sabi ko kunin na lang ang vacuum na to, pero naisip ko mas okay munang bumalik sa ilang apartment complexes at maglakad para di masayang ang U-Haul na milyahe. Dumpster number 7853. Heto na tayo, tingnan natin ang laman nito. Oh, sandali lang, tatalon ako dito, amoy potential to. Ang ganda ng maleta na yan. Kukunin ko yan, dun ko yan. Mukhang maayos pa ang maleta ng to, kahit 5 piso lang makuha natin dito, ayos na. Medyo maganda ang pakiramdam ko sa lugar na siya to. Okay, sandali lang. Yan ba ay weed whacker? Black and Decker pa. Alam mo, wala siyang spools. Pass muna ako dyan. Sige, kausapin mo ako, baby. Anong meron dito? Tama ka dyan. Teka, teka, teka. May mga sapatos tayo dito. Itong Adidas may butas na. Kaya itatapon ko na lang yan. Pero tingnan mo tong mga ito. Ayos to. Kung tutuusin. Wala akong alam kung anong brand ito pero mukhang may potensyal. Gusto ko yung Republic na brand. Sige, parang paborito ko na talaga yung brand sa lahat ng napuntahan kong basurahan. Pero ano naman tong television box? Ang laki niyan. May mga parang exhaust pipe dito at mukhang wala nang ibang laman sa loob nito. Sana may television dito. Baka tumalon ako tapos maipit. Sofa ba yon?
Hindi naman television yun, di ba? Grabe, may television nga. Nakikita ko talaga ang television ngayon. Literal na nakikita ko ang television. Tumahimik ka. Sana hindi sira, sana hindi sira. Ikaw, nagbibiro ka ba pare? Bakit may sticker pa rin ito? Ah, sira pala. Sira na to. Akala mo makakachamba tayo ng malaki, sira pala. Nakahanap tayo ng 30 sentimo doon. Bawat sentimo mahalaga. Bawat sentimo mahalaga, tol. Grabe ang dami nito, pare. Tumahimik ka nga. Tarantado, seryoso ka ba? Sandali lang. Hawakan mo ang pinto, pare. Hawakan mo ang pinto. Kukunin natin to. Sa tingin ko may saksakan dito sa U-Haul. Buksan ko lang itong pinto at subukan kong isaksak ito. Tingnan natin kung gagana. Hindi ako magsisinungaling. Malamang sira na to. Sige, naka-on na ang kotse. Kausapin mo ako. Nagbibiro ka? Teka, tingnan mo. May pulang pindutan dito. Anong meron? May gumaganang television tayo. May gumaganang television talaga tayo. Tara na. Tara na, dali. Ang laki nito, sobrang laki nito. Tumahimik ka, tumahimik ka. Sige, alam mo, ilalagay na natin to agad sa van. Hindi ko pa nga talaga natignan yung dumpster na yon. Pero itatabi natin tong taong to. Tara na, ang laki talaga nito. Alam mo, para lang makakuha ng mabilisang pera, dadalhin natin to sa pawn shop. Sige, makikinig ka. Titingin pa ako ng ilang dumpster dito. May isa pa doon sa dulo. Pero tingnan ko muna kung anong laman nitong isa. Gusto ko sanang makakyat dito, pero parang hindi pwede. Grabe, ano to? Ano ba to? Gulong pala ito. May nakuha tayong sapatos pare, may puma pa dito. Nasaan na yung isa? Baka wala na. Parang ayoko nang maghalukay pero kailangan yata. Ang laki ng bag na yon, puro lata. Gusto ko nang matapos dito, kukunin ko na yung kahon ko. Ayoko talaga ng mga lata, kaya ko tinabi itong crate para sa ganito. Sandali lang, teka muna. Tara na pre. Tara na, ang laki ng nakuha natin dito. Pakinggan mo ako, diretso na tayo sa Play-Doh's Closet at ibenta natin to. Kahit magkano pa makuha ko, ayos lang sa akin, game na game ako dyan. Tara na pre, lipat na tayo sa susunod. Sige, nandito na tayo sa susunod. Gusto ko yung mga bukas sa gilid, astig yon. May mga lata pa ba dito? Alam mo, sawa na ako sa mga lata. Mukhang puro basura lang talaga to. Ano yon? Sandali lang, aakyat muna ako dito. Ano ba yon? May nakuha akong DTLR na bag. Nasaan ang sapatos? Pakita mo sa akin. Gusto ko ng sapatos. Ano yon? Tumahimik ka. Lego ba yan? Grabe naman. Grabe. Grabe.
Yan ay Nintendo Switch, nandyan mismo. Bukas ba yan? Grabe, nagpapakita pa ng buhay kahit patay na, pero ang laki ng nahanap natin, grabe talaga. Sandali lang, pati lahat ng mga Lego na to, sobrang laki ng halaga ngayon. Ano yan? Nintendo Entertainment System game ba ito? Jackpot talaga tayo ngayon. Tignan mo yan, parang Star Wars na laro. Grabe, tara na! Ano yan? Kodak camera? Pare, yung mga lumang camera ngayon, nabebenta na ng mahal. Sarado na to, siguro patay na. Wala na akong pakialam, kukunin ko pa rin. Hindi ito yung regular Nintendo Switch, kundi handheld na version. Yung isa may dock at ibang gamit. Bakit may nagtapon nito? Seryoso? Patuloy akong naghahalukay sa basurahan. Swerte ang sentimong yan, 1982. Yan ang panahon ng paglalayag ni Columbus. Huwag mo akong tanungin kung paano ko nalaman yon. Salamat kay Don para dyan. Pero tara, pasukin na natin to. Parang gusto ko na lang talagang tumalon dito. Tingnan mo, may balde. Parang mga panlinis, mga trash bag. Kukunin ko to para sa mga lata. Ano kaya to? Kumot ba to? Ang dumi, pero baka magamit ko rin to sa gabi. Hindi, oo, ano ba to talaga? Tahimik ka, George Foreman yan, pare. Yan ba ay lata ng Coke na hindi pa nabubuksan? Baka inumin ko yan mamaya. May mga lata pa ng Coke dito, isa pang Coke Zero na baka inumin ko rin mamaya. Tapos, ano ba ito? May Pierre Strawberry pa, siguradong kukunin ko yan. Ko yan. Ito na yata ang pinakamalaking nakuha ko dito sa lugar na to. Grabe, pagkatapos ng sunod-sunod na dumpster, buti na lang at may nakuha rin tayo. Kanina puro wala talaga, as in wala tayong makita. Pero ngayon, hindi na tayo bumabalik sa simula. Sige, tara na, ang init na. 6 na milya na lang natitira sa U-Haul, kaya oras nang umalis. Plano kong isanla lahat ng gamit namin. Washing machine, vacuum, sapatos, telebisyon, at iba pa. Hindi ko alam ang eksaktong halaga pero sigurado akong may mapapala pa kami. Kahit kaunti, makakadagdag sa $3 at 28 sentimo naming pera. Hindi pa rin ako sigurado kung kakayanin namin buong linggo at umaasa akong makahanap ng matutuluyang hotel. Hanap ng paraan para kumita dito ay isang malaking challenge. Sa huli, nakarating kami sa Wise Buys Pawn Shop. Mabait ang mga tao roon. Si Tony ang alamat ay dati ring nagtatrabaho dito. Di ko sure kung nagtatrabaho pa siya doon pero pupunta kami para tingnan. Dadalhin ko muna itong sapatos para sa testing. Mukhang madalas nating maririnig ang alamat dito. Tara, pasok tayo dito. Tingnan natin ang lugar na to. Heto na, Tony. Kumusta ka, kapatid? Ang saya kang makita, bro. Mukhang ayos ka naman. Baka medyo amoy pawis ako, hindi ko itatanggi. Ayos lang ba? Ay, ilaw mo ako. Ayos lang ako.
Sige, itabi muna natin. Kanina, okay lang ang araw, pero ngayon, ang ganda na.
Yan ang alamat. Yan ang alamat mismo. Tumatanggap ba kayo ng sapatos?
Minsan oo, tumatanggap kami. Minsan oo.
Minsan-minsan. Ngayon, tumatanggap kayo?
Sige, Puma Arc, Eric, anong tingin mo?
Ano bang hanap ko? Gusto kong alisin sila at ikaw na ang bahala kung anong gusto mong ibato sa akin.
Karaniwan, hindi talaga kami tumatanggap ng sapatos.
Hindi kayo tumatanggap ng sapatos?
Ibig kong sabihin kung may Dior Jordans or kung ano man.
Tinatanggap ninyo ang Dior Jordans. Sige, kukunin ko rin yon. Kaya kung may pares ka, kukunin ko. O ganito na lang. Bago mo ako bigyan ng presyo, nandito ako sa tindahan mo.
Oo, nandito ka. Oo, nakarating ka.
Gusto mo bang pumunta sa tindahan ko sandali?
Oo.
Sa labas, dyan lang sa labas. Dinala ko ang tindahan ko dito. Makinig kayo, ipapaliwanag ko kung ano ang ginagawa ko pagkatapos. May ilang bagay lang ako.
Paano nanatiling nakatayo ang bote habang nagmamaneho?
Inayos ko ito para sa'yo. Naiilang na nga ako nang makita kita, Tony. Sinusubukan kong pagandahin ang lahat dito. Limitadong edisyon ang boteng ito. Sige, kung gusto ninyong tingnan ito, mayroon akong George Foreman. Tumatanggap ba kayo ng George Foreman?
Oh, kumikinang sa linis yun.
May mga doorknob ako. Sige, Home Depot, kayo na lang.
Yan ang palayaw ko nung high school.
Doorknob.
Oo.
Ayan, hindi kayo tumatanggap ng vacuum, di ba? Di ba, taba? Iniisip ko lang, may Kodak camera ako mula pa 64, ilalagay ko sa stack. Meron din akong Nintendo Switch, tingnan mo. Marami ring Lego, pero hindi nyo tinatanggap. Dapat subukan nyo rin. Dalhin ko kayo sa kabila, ipinapakita ko lahat. Ayos ba? Samsung Television, ayos ba? Maayos pa yan, ayos ba? Ayos pa yan, pwede kitang turuan paano buksan.
Siguro, pero hindi ako sigurado dyan.
Kukuha ka ng doorknob at George Foreman, hindi television.
Ah, natabunan ng kumunoy.
Ibig kong sabihin, pwede ninyong tawaran ito sa akin.
Siguro, depende. Baka bayaran ka namin ng kaunti para dito kasi kailangan naming ibenta agad ito.
Oo, mabilis ang bentahan ito. Ilagay nyo lang. Maganda at mura ang presyo. Ibenta at bilhin ng mura. Naiintindihan ko. So, o ba yan?
Oo, yan.
O, nakuha mo na yon? Opo, sir. Tara na. Sige, pag-usapan natin ang negosyo sa loob. So, kumbinsido na kayo sa lahat ng ito. Gusto nyo lahat. Mabebenta nyo to, mapapalitan nyo to. Alam kong sigurado kayong mailalako nyo to. Oo, sige. Alam ko sinabi mo sa gasgas na yan. Mawawala rin yan kapag pinakintab. Mabebenta yan. Hahayaan ko na kayong gawin ang gusto nyo. Mag-isip ng paraan at bigyan ako ng presyong maramihan. Pupunta muna ako, gawin nyo na kailangan nyo gawin. At oo, totoo nga. Talagang nagulat ako na kukunin nila ang George Foreman Grill. Gusto talaga nila yon. Hindi, tiningnan ko talaga yon. At nakita kong nabebenta siya ng mga 30 hanggang 40 piso, alam ko na pwede nilang ibenta yon. Alam ko na kaya nilang gawin. Sabihin nating mabilis ang bentahan, mabebenta nila yon ng mga 60 piso buong araw. Lahat-lahat na. Kung bigyan nila ako ng 100 piso para sa lahat, magiging masaya na ako. Sana magkaayos kami. Kausapin mo ako, may plano ka na ba? Naka-on na ba ang switch?
Nagsa-charge ngayon eh. Oo, nagsa-charge.
Nagsa-charge na ito. Ayos.
Sige, Connor Television, 30 piso.
30 piso. Para sa lahat?
Sa tingin ko, ito ang pinakamahalaga.
Sige, ito ba ang tinutukoy mo?
Ito ang iniisip ko.
30 piso lang ba ngayong taon? Nintendo Switch. Pag umandar ito, ayos at panalo na tayo. Binabaligtad nyo lagi ang mga bagay, kahit ilang beses pa, 180, 170, kahit ano pa. Ang sinasabi ko lang, makakakuha ka na ng bagong Switch sa halagang yon.
Oo, bago, oo.
O bago pa sa kahon, ganito at ganon, pero walang kahon, alam mo yon, gamit na, pinagdaanan na. Iniisip ko na sana sa presyong binibigay mo sa akin dyan, para lang sa Switch mismo, okay? Para lang talaga sa Switch. Tinitingnan ko na presyo ng maramihan, $100. Bakit mo ako tinitingnan ng ganyan? Kausapin mo ako dito, ha? Dito ako ngayon. Dito ako. Huwag mo na akong tingnan ng ganyan ulit, Tony. 100 piso.
Isa ng piso.
Ibig kong sabihin, pare, hindi pa nga pa natin napag-uusapan yung television, di ba? Meron ba tayong... Teka, teka. May mga laro ba dito sa Switch? Kasi hindi ko pa na-check eh.
Eh, kahit ano pa man, nililinisin naman natin sila, kaya wala nang magiging problema.
Bakit mo lilinisin yun? Kasi yung mga yon. Oh, naka-on na. Oh, naka-Minecraft tayo, pare. Alam mo ba, $30 na laro yan, di ba? Sinasabi ko lang.
Sige, so nasa 30 na tayo.
Nasa 30 ka na ba?
Nagkamayan tayo at agad naging magkaibigan kahit di pa nagkakahiwalay.
Sige, babalikan ko lang ng kaunti. Nabubuhay ako sa pamumulot ng pagkain sa basurahan ng isang linggo para patunayan na kaya mong magsimula sa wala. Kailangan ko pa ng 30 piso para magrenta ng matutulugan. Naghahanap ako ng higaan ngayong gabi, ayos lang? Hindi ko to sinasabi para kaawaan mo ako, kaya tigilan mo ang pag-iyak. Nabubuhay ako sa ramen noodles at 2 piso lang pera ko, pero ayos lang ako.
Kalori ang kinukonsumo.
Paano kung magkasundo tayo sa gitna? Yun ang gusto kong sabihin. Nasa 50 ka, nasa 100 ako, sige, magkasundo tayo sa gitna, maging magkaibigan tayo, at itatapon ko na ang bote. Itatapon ko ang bote. Thumbs up na. 40 piso yan. Kukunin ko ang bote, mag-usap muna kayo. Habang papunta ako para kunin ang bote, napaisip ako kung magkano ang mga hotel. At kahit pumayag sila na magkita kami sa gitna sa 75, malamang gagastusin ko lahat ng pera ko para lang sa isang gabi. Na parang hindi naman makatuwiran para sa akin. At bukod pa doon, kailangan pa naming isauli ang van na ito. Ayoko na talagang matulog pa ng isa pang gabi dito sa van na ito. Alam kong makakahanap ako ng motel o hotel na mga 60 piso lang, pero isang gabi lang, ubos na agad yon. Kaya nag-isip muna ako ng dapat kong gawin. At ayun, may naisip akong isang ideya.
Nakuha ko na ang bote. Hahayaan kitang hanapin ito. Hanapin mo rin ang mga natapos ng benta.
Anong numero mo nakuha at ano ang iyo? Kasi ito na yata, ito na siguro ang deal. Ano ang numero mo?
Yan ay bote ng Coca-Cola na may thumbs up. Limited edition yan, bihira yan. $80 yan. Tara, kasama ang bote, magkamayan tayo sa 80.
Tingnan natin si Tony Ron.
Nagkakamayan tayo sa 80. Ayos na ba yan dyan?
Ayos na yan.
Ayos na iyan, tara na tara na, grabe mga tunay na alamat. Maraming salamat, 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 salamat.
Susubukan natin ang ihawan.
Subukan ng telebisyon, subukan ng ihawan, magparty tayo, ayos ba? Salamat, salamat, salamat. Dahan-dahan lang, sana magtagumpay kayo. Saludo ako sa Wise Buys, mga alamat talaga sila. Eric, Tony, lahat tayo kailangan umalis na. Kailangan nang isauli ang U-Haul bago alas 5. May plano ako na dapat nating gawin bago, na siyang nagdala sa ideya na nasa isip ko. Pagbalik natin ng U-Haul, wala na tayong matutuluyan. Bumili ako ng maraming inabandonang storage locker at naalala kong may online deal na pwedeng magrenta ng unit sa halagang $1 sa unang buwan. O siguro alam mo na kung saan ako papunta rito. Maligayang pagdating, nandito na tayo sa bahay.
Pasensya na, hindi mo alam kung nasaan ako.
$1 para sa unang 30 araw.
$1 para sa unang 30 araw. Okay, perfecto. At iyan mismo dyan. Ay tanga, baby. $1 para sa bahay ay $1 para sa bahay. Yan ay konkreto, Oo, kaya ito ang plano ko. Ibabalik natin ang U-Haul at susi. Magpapaalam kay Pops, maglalakad ng 30 minuto pabalik sa storage locker, pero dadaan muna sa Walmart para bumili ng pagkain at air mattress. Sa puntong ito, dapat sponsored na ng Walmart ang video na to. Medyo mahal ang mga pump dito. At meron silang isa dito na parang naka-sale o rollback. Kaya ito na lang ang kukunin ko. Nakakainis din kasi sana dala ko yung backpack ko. Kailangan ko na lang buhatin ito kung saan-saan. Mas marami akong nagastos kaysa plano pero alam kong pwede tayong makatipid, kaya tayo nandito. Sige, gawin na natin to. Delikado, iniwan lang natin ang camera doon.
Nagawa natin! Pakinggan mo muna ako. Una, ang ganda ng suot. Kailangan ko na itong ilabas sa bulsa. Mukhang nadurog ko na ang ilan. 67,041 na tayo. Bakit parang kailangan kong sobrang manahimik? Hindi ko alam kung dapat ko itong gawin. Siguro magsasara na ako, matutulog at babalikan ko kayo bukas. Sa totoo lang, ang baho ko ngayon. Kita-kits tayo bukas ng umaga.